Siguro naman ikay taga ibang planeta kung hindi mo pa nakikita ang TikTok ni First Lady Liza Araneta Marcos na nagsasabi, bad shot sa akin yung V P Sara na yan. Mantakin mo, pupunta ng rally, tatawagin yung uh, presidente mo na bangag, tapos tatawa-tawa. So yan po ang deklarasyon ni Liza Marcos kanina, no? Doon sa kanyang teaser interview kay Anthony Taberna. Siyempre po, declaration of war na yan. Bad shot siya sa akin. Okay? Ang sabi pa niya, ever since I was always kind to her, and sabi nga niya, eh, the president is always protective of her. Well, ako po'y kasama nung kampanya. Kaya nga po, alam ko na kampanya pa lang, bad blood na po si Liza Araneta Marcos kay V P Sara. Sa katunayan, kumpirmado po itong kwentong ito, ha. Kampanya pa lang, itong si Liza Araneta Marcos, mahilig uminom. Kapag nalalasing, eh, nagte-text, kung ano-anong tinetext. Pero minsan, nagkakamali siya ng pinagte-textan. Meron siyang itinext na isang video na kumakanta si Inday Sara Duterte, pinadala niya. Akala niya pinadala niya sa isang amiga niya. Pero ang totoo, napadala niya kay V P Sara. Ang sabi ni Liza Araneta Marcos, kita mo to kung ano-anong ginagawa. Yun po isang video na kumakanta si V P Sara. Hindi ko alam kung alam ni Madam First Lady na napadala niya yan kay V P Sara mismo. Pero kumpirmado po yung kwentong yan. Na-receive po yan ni V P Sara. Now, ito naman, hindi na ito kumpirmado. Kaya naman pala may mga kasunduan gaya ng mga appointments na dapat uh, gagawin ni V P Sara. Hindi po ito kumpirmado ha, pero narinig ko lang na hindi na pinatuloy ni V P Sara. Kasi nga nakita niya na bad blood pala sa kanya yung First Lady. Linawin ko lang po, hindi lang po ngayon nagdeklara ng gera si Liza Araneta Marcos panahon pa po ng eleksyon. Eh ginegera na niya si V P Sara. Meron pong elemento yan ng selos. Unang-una, tanggapin po natin. Saksakan naman ang ganda ni V P Sara kumpara kay uh, First Lady, no? Tapos ang problema dito kay P B B M, touchy-touchy, mahilig mag-touch-touch. Ako kahit gano'n kong kalapit kay V P Sara, nako, ano ko, gwardyado. Uh, in fact, handshake, handshake lang, no? Kung merong mga besong pagkakataon, she will have to offer the beso. Pero talagang strict ako talaga dyan. Kasi stricto yan eh, no? Si V P Sara. Pero napansin ko ng eleksyon, touchy-touchy itong si P B B M. Siguro ganun lang talaga siya, walang mali siya. I can give him that. Pero syempre, sa mata ng isang asawa, ayaw niya yan na touchy-touchy siya sa ibang babae. At tingin ko, nakikita ko sa mga mata niya, no eleksyon pa lang, na talaga mainit talaga ang mata niya kay V P Sara. Tingin ko, yung selos, eh, may kinalaman na rin yan. Kaya naman tumakbo ng Vice Presidente si Inday Sara dahil kinonvince siya ni Imee Marcos. At mukhang totoo yung naririnig nating kwento na bad blood talaga si Liza Araneta Marcos at si Senator Imee Marcos. Yung tinanong ko naman si Senator Imee Marcos kung totoo to, sabi niya hindi. Ewan ko, baka siya ayaw niya sa akin. Pero ako, ako pa nagsabi sa kapatid ko, pakasalan na niya yan. Sabi ko, ba't mo sinabi pakasalan na niya? Eh kasi naman gagala-gala siya. Tapos kargo ko pa siya kapag di siya nag-asawa. No? Pero siyempre, hindi natin alam kung bad blood si Liza Araneta Marcos kay Imee. Pero ang teorya ko, bad blood. Nung nakita niya na very close itong si Senator Imee Marcos kay Vice President Sara Duterte, eh talagang markado na from the very beginning si V P Sara. Nagpa-interview siya para sabihin bad shot siya kay V P Sara. Ang tanong, eh ano naman ngayon? <laughs> Sino ka ba? <laughs> Di ba? Ikaw ay asawa ng presidente. Wala ka namang mandato galing sa taong bayan. Bakit kinakailangang suyuin ka ng pangalawang pinakamataas na opisyalis ng bayan na mas mataas pa nga ang mandato na binigay ng taong bayan sa kanya kung ikukumpara sa presidente? Hindi ba totoo na si V P Sara pa ang nagbigay parang kanyang esposo ay maging presidente? Lahat ng survey ng mga panahon na yon nagpapakita na kung tumakbo si V P Sara as presidente, runaway winner siya. Ang estratehiya pa ni Imee Marcos, mas solid ang norte, mas solid ang south. Nag-work. Kasi nga, basta solid ang norte, solid ang south, panalo. At syempre, pag sinabi natin south, hindi lang naman Mindanao yan. Kasama yan yung Cebuano-speaking areas. So ang hindi lang malakas ang Duterte, syempre yung mga Ilonggo-speaking areas. Pero lahat yan, kasama na ang Waray area, ang binigay ng Duterte sa Marcos ay lahat yung Cebuano-speaking Visayas areas at Mindanao. Ang binigay ng Marcos, solid north. Ang talagang pinaglabanan, Central Luzon, Metro Manila, and Southern Tagalog dahil ang Bicol region naman talagang kay Leni. Traditionally, yaang Southern Tagalog at saka Metro Manila, hindi talaga boboto sa Marcos yan. Nadala talaga yan ng Duterte. Dahil ang Duterte, kahit ano pang sabihin nila, ang Manila ay hotbed ng opposition, landslide si Duterte dyan, pati pa noong twenty sixteen. So nadala siya ng Duterte sa Metro Manila, nadala siya ng Duterte sa Southern Tagalog region dahil ang Batangas, no, ang Laguna, eh traditional naman po yan, bumoboto sa opposition. Pero bumoto sila kay Duterte. Nadala ni, ni V P Sara si P B B M. Hindi ba na dahil meron ka dapat tanawin na utang na loob na hindi dapat sa'yo nanggagaling ang mga maanghang na salita laban kay V P Sara? Let me remind F L, ayaw na ayaw ni Presidente Digong kay P B B M dahil siya ay weak leader at dati pa po sinasabi ni Presidente talagang drugista ang P B B M.
Kaya nga galit na galit si Presidente Digong kay Inday Sara at sa akin dahil ako lang naman yung nag-iisang sumunod kay Inday Sara nung kami po ay sumali sa unit team. So ganyan po naging sitwasyon. Eh bakit siya magagalit? Eh di ba nga sinuway na nga nung V P natin ang kanyang sariling ama. So hindi dapat siya naghinanakit. Eh ano ngayon, First Lady? Pinapahiwatig mo ba sa iyong deklarasyon ngayon? At miski hindi ikaw ang halal ng bayan, ikaw ngayon ang nagpapatakbo ng gobyerno. Kasi yan naman talaga ang duda ng marami. Ikaw na walang mandato ang nag-a-appoint ng mga tao sa gobyerno. Ikaw, kahit walang mandato, ang nagdidikta ng mga pulisiya. Kasama na yan yung desisyon na tanggalan ng pondo si V P Sara dahil, aminin o hindi, dati mo pa siya kinabubusitan. Huwag po sanang ganyan. In the same way na you want your husband respected as the highest official of the land, may karapatan din na marespeto ang pangalawang pinakamataas na opisyales sa ating bayan. Magpa-drug test anytime nang malinaw ang pangalan ng inyong asawa at samahan nyo na rin kasi may mga ugong-ugong na hindi lang po nag-iisa sa pamilya ninyo ang bangag.